Please all welcome ang pambato ng Pilipinas at pantapat sa Jabbawockeez, ang BINI Wokis! <laughs> BINI Wokis! Ang tindi ng BINI Wokis na to. Eto, tong girl group na to, sikat na sikat to ngayon.
Oh my God! Wow!
Pero hindi ko alam kung ano yung complete name ng grupo nila. BINI lang ang nalalaman ko, BINI. Kasi ano ba naman, 'di ba? Kung ano-ano kasi ang nakikita ko sa SOCMED, that's why kung ba't di ko malaman kung ano talaga ang totoong pangalan ng girl group nila. Meron ako nababasang BINI Wokis, BINI Binhi, BINI Batong Bakal, di ba? <laughs> Ang kulit lang eh, no? Ito yung girl group ngayon na sikat na sikat na pinag-uusapan sa SOCMED.
Damn!
At umaani ng samot-saring mga komento, negatibo at positibo mula sa maraming tao. Marami ako nababasa, mas marami nababasa akong negatibo patungkol sa kanila. Ito daw yung girl group na grabe, nakapagpa-viral lang ng mga music video at ng mga kanta nila. Eh kung makaasta daw, kala mo mga sikat na sikat na artista na. Meron pang clip na bumaba sila ng isang van at ang itsura nila, mukha silang Jabbawockeez. <laughs> Alam niyo ba, yung maskara na ginagamit nyo, eh ayan yung trademark ng isang dance group sa ibang bansa at ang pangalan ay Jabbawockeez. Siguro nang dahil dyan, kaya kayo nabansagan na BINI Wokis. Nagtataka lang ako paano kayo nabansagan ng BINI Binhi tsaka BINI Batong Bakal. <laughs> And ang dami nagko-comment sa kanila ng mga negatibo na kung ano-ano. Pero ganun pa man, meron pang isa. Bumababa lang daw sila ng escalator. Nasa mall yan, syempre siguro nasa mall yan. Alam nga naman nasa highway may escalator. Mga bubita. <laughs> Diba? Hey, bumababa daw sila escalator tapos naka-face mask, tapos naka-shades. Pero makikilala at makikilala pa rin sila. Ito lang ang masakit tanggapin, di ba? Nakikilala pala kayo ng mga maraming tao, pero nakamask at naka-shades kayo, pero bakit hindi kayo dinudumog ng tao?
Nice.
Diba? Ang sakit nun, yung feeling mo sa sarili mo, sikat na sikat ka na, pero ang totoo, binabaliwala ka lang ng mga taong nakakita sa inyo. <laughs> Hindi. Hindi, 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 hindi. Itong video na to eh, hindi to patungkol sa BINI Wokis ha, hindi ako against sa kanila. Hindi ako against sa BINI Wokis. Kumbaga natatawa lang kasi ako kasi ang dami ko nababasa sa SOCMED. Ganun pa man, sige, dito na tayo ngayon para sa BINI Wokis o BINI Binhi. Ayan. Alam nyo guys, ganito lang yan. Kung makita nyo man sila na naka-face mask at nakamalaking shades na parang mga bubuyog or ginagamit nila ang maskara ng Jabbawockeez, hayaan na lang natin sila.
Alam nyo guys, kasi ganito lang yan eh, di ba? Meron tayong iba't ibang uri ng pananaw sa buhay natin at iba't ibang uri ng pakiramdam sa buhay natin.
Stop it.
Malay natin, pagod sila. Pagod sila. Kasi papaliwanag ko lang sa inyo, ganito lang yan ha. Base sa mga sikat na nakakasama ko.
Uy, uy, sana all!
Hindi kasi porket umiiwas or nagtatago sila sa tao, eh ibig sabihin, attitude na sila. Alam nyo ba ang totoo? Madalas pagod ang mga sikat. Ginagawa lang nila mag-get up para mabilis sila makapunta sa pupuntahan nila at hindi sila masyado mapansin ng tao kasi nakakapagod ang dumugin ng tao. 'Di ba? Hindi naman nila kayo pwede tanggihan kasi pag tinanggihan nila kayo once na nagpa-picture kayo or nagpa-video greet kayo, eh marami na naman kayo negatibong mababanggit sa kanila. Madalit salita, wag po natin masamain yung ginagawang pananamit ng mga iniidolo nyo. Iniidolo nyo kasi wala akong iniidolo eh. Iniidolo ko lang kayo. Kayo ang <laughs> iniidolo ko. Yung mga taong maraming komento sa buhay. Hirap na kayo sa buhay, dami nyo pa nasasabi, di ba? <laughs> Ganun ba man, yun lang. Wag po natin ano, wag natin batikusin kung ano yung nakikita natin sa mga taong sumisikat ngayon, di ba? Suportahan na lang po natin sila eh unawain kung bakit nila ginagawa yon. Baka pagod lang sila at nagmamadali sila makapunta sa pinupuntahan nila. Ganun pa man sa lahat ng mga fans ng BINI Wokis at BINI Binhi, hindi po ako against sa inyong girl group. Congratulations and sikat na sikat kayo and viral na viral mga music video nyo. Yun lang. Let's go, BINI Wokis! Wow! <laughs>